Okay, nasa San Andres na kami. Palapit ng palapit ang barko. Okay. Lalabas na yung mga sasakyan. Labas na, lalabas na. Dito sa kabila lalabas.
Wala
Okay, papalabas na kami. Unahin muna yung mga sasakyan. Palabas na, papalabas na. Okay. Pinapababa na ba? Di pa naman. Uunahin yung mga sasakyan. Lalabas. Okay na.
Sa lahat ng pasahero, muli namin pinapaalala sa inyo na hintayin muna natin makalabas lahat ng mga sasakyan sa car deck bago kayo bumaba.
Hmm.
Sa lahat ng pasahero, muli namin pinapaalala sa inyo na hintayin muna natin makalabas lahat ng mga sasakyan sa car deck bago kayo bumaba. Salamat po.
Tama. Papalabasin muna lahat ng sasakyan bago bumaba.
San Jose. Kayo.
Para, para.
Ano ba ang kuya ng ano, ano, barangay?
Hmm.
Siguro. Kung may try si mami sabay ka.
Hmm?
Lasing na daw yung masundo sa amin eh.
Ano daw?
<laughs> Lasing na. <laughs> Sige po. Eh, matry na lang kami.
Kaya lang wala tricycle. Saan naka ano?
Ba, sa labas, sa labas yata.
Okay na, nauna na yung uh, truck.
Buti ko pangga ano ko, kapangga kaya
Baka sa barangay yata.
Nauna na yung ten-wheeler truck. Napalabas.
Ay, sundo ka.
Yung sana kami ko sa ano, Barangay San Jose, pero sakop pa rin Calibo.
Hmm.
Ang kasunod na pata is Roma. Tugang ko.
Hmm.
Taga Kamsur.
Kamsur.
Libmanan.
<laughs>
Bisitahon mo yung sa mong ina Kuya sa
Ah,
Hmm.
Balik kami Calibo siya. Dinaanan namin sa Libmanan.
at matanda na.
Okay.
Mas ngayon na uli nagkaan sa sa
Mas maganda na may, mas maganda na may nakikita nagkakalimutan
Hmm.
kaysa yung nagkakalimutan.
mas masaya.
Maya-maya, hindi, ay na.
Mahina na. Mas
Anong nangyari?
Pinauna mo na yung
Pinauna mo sana yung kotse.
Oo.
kasi alanganin mama kami
Loko man yun.
Anong problema? May tatama ba?
May nakausli ba?
Yung siguro dating lansya, yun ba yun? Yung luma noon. Yung, yung sa Thailand. Pagka umano yung talsikan sa mga naalala mo.
Okay. Anong... Ah, si baka si Tangil. Di na, di na ano, di na tanggal ano.
Nakatouch.
Ah, Tangil oh. Okay, yung kotse muna.
Lagi talagang may set panggabi trip o ngayon depende.
Ngayon lang. Ngayon lang.
Basta madaming ano,
Special trip. Bihira daw.
hirap.
Abante.
Naliga ako Mister Pero.
Okay. Yan, papalabas na yung mga sasakyan. Kasama na yung mga motor. Motorcycle. Yan.
Hindi na pa makasilipon.
Ilang oras pa ako na
Maano muna kayo mapira.
Okay. Bus. Truck at mga bus ang papalabasin. Ano? Okay. Sunod. Itong bus. Sige na, pwede na daw bumaba yung mga passengers.
Bro, paalam.
Okay, pababa na kami. Hindi. Ah. Hinihintay natin yung ano, may truck pang nakaharang, oh.
Okay. May truck pang nakaharang.
Sa lahat ng pasahero, pwede na kayong bumaba.
Doon sa kotse.
Sa lahat ng pasahero, pwede na kayong bumaba. Maraming salamat po.
Okay, pwede na bumaba. Bumaba na kami. Okay. May tatlong truck pa at isang kotse. Yung kotse, yung service namin, yung kulay orange. Pero labas muna kami. Dito. Sa barko. Okay. Ngayon po ay uh, alas diyes treinta y kwatro. Kung di ako nagkakamali. At uh, siguro dito tayo para makita natin yung ano. Dito tayo, ni. Dito lang dito. Okay, nandito na sila. Truck muna ang van, pati truck ang ang pinalabas. Yung mga nahuling truck. At yung uh, service namin nandun sa pinakaulian. Yan na, papalabas na. Kaya namin. Kaya namin service, papalabas na. Masilaw. Kaya side lang. So dito. So ito yung service. Okay. Pasok na kami. Ay. Okay.
Na, pupulot na ako ng sanos ng salamin.
Papunta ng San Jose. San Andres, Catanduanes. At uh, bibisitahin namin yung ano, yung aming uh, lovable mother. Yan. Dito kami sa ano, yung day Tucson ng kapatid ko. Okay, balik ako mamaya.
Saan kila mama?
Wait lang, tindahan.
Yung may tindahan. Yan yung, yan yung bulong, bulong bubong.
Okay, nandito ngayon sa San Jose, San Andres, Catanduanes. Ay, bukas pa ang tindahan, oh.
Ito, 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 ito.
Maantay tayo eh.
Uh,
Yan, diyan ka na tumapat.
Buwa na kayo. Mas maganda siguro ano, nakaharap tayo doon.
Sige, hintay tayo na.
Hello? Hello?
Bakit gising ka pa na?
Hello?
Kuya, ay, siyempre makabangga sa kunyan.
Hello, mother.
Sa kunyan.
God bless.
Umaam, umaambo na.
Oh.
Umaambon.
Ay, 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 kunin ko dyan yung charger. Ay.
Yung nga ni, uh,
Ate Yulin to, eh, kumusta? Oh, nag-video ko, vlogging. God bless. <laughs> Oh. Yeah. Ano kuya, kumusta? Uh, mm. Ay, mabless pati ako sa iyo. <laughs>
Vlogger ka naman.
Kumusta dyan? Bukas ba ang C R? Okay, nandito kami ngayon sa bahay namin sa Catanduanes. At, uh, ako, wala na, hindi kami naka ano eh. Naka, anong ano, ta, booking na, ano, full na, full.
Nag, ano kayo? Nag, nag-aeroplano?
Hindi.
Nag, nag, ano lang, barko?
Okay.
Yeah.